Buwan ng Oktubre taong 1932, nang ang kanyang bunsong anak na si Dominador o si Domeng Encallado ay nakatakda na sanang magpakasal na din. Kaya't bumaba ng bayan si Kapitan Kulas upang asikasuhin ang mga papeles na kinakailangan para sa kanyang anak. Pero ang sumulubong sa kanya sa bayan ay hindi magandang pagtrato matapos siyang puwersahang singilan o kuhanan ng buwis, ganong simula't simula pa lang ay hindi naman talaga nagbabayad ito dahil ayaw nga niyang kilalanin ang pamahalaang kolonyal ng mga Amerikano. Pagkatapos noon ay ininsulto pa nila si Kapitan Kulas at sinabihan ng, "Di ba kilala ka sa iyong pamumundok? Ba't di ka nalang bumalik dun at mamundok muli?" At nasundan pa yun ng tangkang pag-iilit ng mga Amerikano sa kanilang kapirasong lupain na sinasaka dahil pa rin sa isyu ng pagbubuwis at kawalan ng mga sedula na noong mga panahon na yun ay isang malaking krimen kung ituring. Dahil sa sobrang sama ng loob na sinapit ng pobreng matanda na si Kapitan Kulas, ay muli nga siyang namundok at muling itinuloy ang pakikibaka. Sa pagkakataong ito ay kasama na niya ang kanyang mga anak at mga kaibigan na gaya niya ay mga veterano na rin ng mga nakaraang rebolusyon. Muli siyang bumuo ng hukbo sa kabila ng kanyang katandaan na ng edad at nangyari lahat ng ito simula noong mga taong 1933 hanggang 1935. Panahon kung kailan muling namayagpag ang pangalan ni Kapitan Kulas. Dahil sa kanilang ginawang panibagong pag-aaklas, ay muli din silang pinaratangan ng mga Amerikano bilang mga ladrones, mga tulisan, o di kaya ay magnanakaw ng mga kalabaw at mga ari-arian ninuman na pawang wala namang katotohanan. Subalit sa kabila ng mga propagandang iyon ng mga Amerikano, ay mas marami pa rin ang kumukupkop sa kanila o palihim na tumutulong mula sa mga taong bayan. Sa kasagsagan ng muling pamamayagpag ni Kapitan Kulas, ay merong isang batang aktibista ang gumagalugad sa mga kagubatan ng Sierra Madre para lamang matuntun ang kanilang pinagkukutaan. Ang batang ito ay nakilalang si Ka Dodo o si Teodoro Asedillo ng Kilusang Anak Pawis ng Pilipinas, na noong mga panahon na yun ay nakikipaglaban na din sa pamahalaang kolonyalismo sa kanilang hiwalay na pakikibaka.
Ang kwento ni Teodoro Asedillo na nabansagan ding kilabot ng Sierra Madre ay ating natalakay na sa hiwalay na kwento na pwede nating balikan. O sa madaling salita, sina Kapitan Kulas at Teodoro Asedillo ang nabansagang mga kilabot ng Sierra Madre ng panahon na yun, kung saan sa kanilang pakikibaka ay napakaraming mga nalagas sa puwersa ng konstabularyo at sa panig ng mga Amerikano hanggang sa magpatupad nga ang pamahalaan ng malawakang opensiba at napilitang i-lockdown ang dalawang probinsya ng Laguna at Tayabas, kung saan may barikada ng napakalaking puwersa ang lahat ng mga lagusan at walang makakalabas o makakapasok ng walang pahintulot. Napilitan din silang ilikas sa loob ng lockdown zone ang mga taong bayan sapagkat sila ang pangunahing dahilan kung bakit hinding-hindi nila matagpuan ang grupo ni Kapitan Kulas at Teodoro Asedillo dahil na rin sa tulong ng mga tao. Huling mga buwan ng taong 1935, habang may barikada sa lahat ng hangganan, ay meron namang napakalaking puwersa din ang gumagalugad at naghahanap sa pinakamasusukal o liblib na bahagi ng Sierra Madre. At sa kasamaang palad, isang espiyang Pilipino ang nakasumpong sa pinagkukutaan ni Asedillo sa baryo ng Kaldong. Daglian nitong isinuplong sa mga Amerikano ang kanilang lokasyon kung saan napaghandaan nila ang isang operasyon nang di namamalayan ni Kapitan Kulas at Asedillo. Napalibutan ng mga kalaban ang lugar na yun at nagkaroon nga ng bakbakan hanggang sa makorner ang hindi nakahandang hukbo ni Kapitan Kulas. Sa labanang iyon ay nasawi nga si Teodoro Asedillo at ilan pa sa kanyang mga kasamahan. Subalit si Kapitan Kulas, palibhasa'y may tagabulag, ay muling nakatakas sa paningin ng mga kalaban. Nagpatuloy ang kanilang pagtugis sa hukbo ni Kapitan Kulas, ngunit talagang hinding-hindi na nila ito matagpuan pa. Samantalang ginawa naman ng pamahalaan ang lahat ng paraan para lang mapalantad si Kapitan Kulas. Humantong pa ito sa puntong ginagamit na rin nila ang kanyang asawa na si Marcela at ang kanilang anak na babae na si Aurelia upang sila mismo ang makiusap na isuko na ni Kapitan Kulas ang laban. Sa pusod ng mga kagubatan ay kitang-kita ni Kapitan Kulas ang hirap na dinadanas ng kanyang mag-ina dahil sa kakahanap ng mga ito sa kanya kasama ang grupo ng mga Amerikano na panig ng gobyerno. Dahil sa laki ng kanyang awa at habag ay nagpakita na nga siya sa mga ito habang may daladalang pagkain para sa kanya. Ang grupong kinabibilangan ng kanyang mag-ina ay nakipagnegosasyon kay Kapitan Kulas kung saan napagtanto niya na hindi na rin naman pala masama ang inaalok sa kanya.
Kasama ng pangakong amnestiya ay nakikita na rin naman ni Kapitan Kulas ang unti-unting pag-unlad ng kanilang bayan dahil sa mga programang pinapakinabangan ng mga tao. Bukod pa dito, kung lalantad siya ng tuluyan, ay mapupunta sa kanyang mag-ina ang napakalaking pabuyang inilatag ng gobyerno dahil sila ang magiging tagapamagitan sa kanyang pagsuko. At noon ngang ika-17 ng Enero ng sumunod na taon 1936, dakong alas 6:30 ng umaga, sa gitna ng tulay ng Ilog Maapon, ay formal na nga sumuko si Kapitan Kulas kay Gobernador Rodriguez ng Tayabas. Sa pagkakataong iyon ay hindi naman sumira sa pangako ang gobernador at tinrato nila ng maayos si Kapitan Kulas. Dinala nila siya sa mga kabayanan at hinayaang mangusap sa mga tao na kanyang mga kababayan na pinaglalaban ang karapatan. Na mga sandaling iyon ay inihayag ni Kapitan Kulas sa lahat ang kanyang mga pakikipagsapalaran sa kabundukan ng Sierra Madre habang tinutugi siya ng mga kaaway. Nakwento din niya ang kanyang matagal na pamamalagi sa ilalim ng isang tulay kung saan labas-masok ang tropa ng gobyerno ng mga Amerikano na humahunting sa kanila, ngunit dahil nga sa kanyang mga agimat ay hinding-hindi siya matagpuan ng mga ito. Mula doon ay malimit pa niyang kutyain ang mga sundalo ng pamahalaan ng mga salitang, "Kayo ay malilipol ko. Hindi niyo ako nakikita, pero nakikita ko kayo. Ako'y hindi na may merwisyo." Kasama niyang ikinuwento din sa lahat ang mga pakikipagsapalaran nilang dalawa ni Kadodo o ni Teodoro Asedillo kung paano nila hinarap ang hamon ng buhay at hamon na rin ng mga kaaway para sa magkaparehong layunin ang makamit ang kalayaan ng bayan. Pagkatapos magsalita sa mga tao, ay dinala din nila si Kapitan Kulas sa Malacañang upang makipag-usap naman kay Pangulong Manuel Quezon sa noon ay kakatatag pa lang na pamahalaang Commonwealth ng Pilipinas. Sa pangakong kalayaan ay nagkasundo ang dalawang ito at bilang kapalit sa kondisyong papasukuin na din ni Kapitan Kulas ang kanyang mga anak at iba pang mga kasamahang nananatiling nasa bundok. Sa pagsapit ng ika-30 ng Enero ng taong 1936, sa pamamagitan ng sabayang pagpapatunog ng mga kampana sa sentro ng mga kabayanang nakapaligid sa Sierra Madre, ay formal na ngang inanunsyo ng konstabularya ang pagtatapos ng kanilang kampanya laban sa tinagurian nilang mga ladrones o bandido. At maaari nang makabalik ang mga tao sa kanilang mga tahanan matapos ang ilang buwan na lockdown sa lugar para hantingin ang hukbo ni Kapitan Kulas at Teodoro Asedillo na nabansagang mga kilabot nga ng Sierra Madre.
Sa muling pagbabalik sa normal ng bayan nila ay tuluyan na ding binigyan ng kapatawaran o pardon si Kapitan Kulas. Bagamat ang kanyang mga anak at iba pang mga kasama ay nahatulan ng pagkakabilanggo ayon sa kani-kanilang mga pagkakasala. Pero nakatakda na rin sana silang palayain lahat sa pamamagitan ng amnestiya upang magkaroon na ng ganap na kalayaan sa bayan. Ngunit pumasok naman sa bansa ang noon ay ikalawang digmaang pandaigdig, kung saan nagsanib puwersa na ang hukbong Pilipino at mga Amerikano laban sa panibagong mananakop na mga Hapones. Ika-18 ng Mayo taong 1940 ay nang makaramdam na rin ng pagod sa katawan ang noon ay matanda na na si Kapitan Kulas. Sa mga sandaling iyon ay isinuko na niya ang kanyang katawan at siya ay merong iniluwang tatlong hiyas na mapuputi at inilagay niya sa loob ng bote sapagkat ang mga ito'y nagtatalbugan at kumakawala. Pagkatapos nun ay nagwika na rin siya sa kanyang asawang si Marcela nang bata ka pa, maiiwan na kita. At siya ay tuluyan na ngang nagpahinga. Si Nicolas Encallado o si Kapitan Kulas na veterano ng maraming rebolusyon at nabansagang huling kilabot ng Sierra Madre ay pumanaw sa edad na 65 taong gulang. Samantalang ang kanyang angkan ay nagpatuloy sa pamamayagpag at nakilala sa mundo ng mga agimat at anting-anting magpasa hanggang ngayon. At sino nga ba namang mag-aanting ang hindi makakakilala sa bunsong anak ni Kapitan Kulas na si Dominador o si Mang Domeng Encallado ng Sampaloc, Quezon. Siya ay nabuhay at namayagpag sa mahabang panahon hanggang dekada 90. Ang lahat ng tao ay nabubuhay ayon sa kanya-kanyang paniniwala. Gaya din ng mga hangal at marurunong, wala silang pinagkaiba maliban sa magkasalungat na antas ng kanilang pananaw sa mundo. Kapangyarihan nga ba talaga o isang malaking kahibangan? Ikaw kaibigan, naniniwala ka pa rin ba sa mga tradisyonal na kaalaman sa modernong panahon na ito? Kalokohan mo ba silang maituturing, gayong mas nauna pa silang niyakap ng ating mga ninuno? Matagal na panahon bago pa man dumating ang mga mananakop na may daladalang relihiyon? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan.